So ayun mga ka-idol, andito na naman tayo mga ka-idol, no. So ito pala yung kadugtong ng vlog, no. Kasama na natin si Idol po ngayon po, pati si Idol Abner. Tapos may dala-dala po kami yung saging para gawin pong bansa. Ayan po. Hindi po namin yung motor namin banda doon, malayo po kasi dito po kami mag-umpisa. Ayan po mga idol. Ayan po si Idol Abner po.
Okay, magandang umaga mga idol.
May tali pa idol oh.
Huwag na yan.
<laughs> Maliit.
Kuha tayong ano, bibiyakin natin to.
Opo.
Tama na itong tatlo. Mahirap talagang aray.
Ayan po idol. Ito po kami mga idol. Ito po yung daan na pahupo-hupo.
Itong daan na pa.
Hupo-hupo. Yuko-yuko bago makaraan. Aw, aw, aw. Okay. Tapos na kami mag-agakay ng mga ka-idol. Yung pinag-agahan po namin is yung kamuting kahoy po. Yung dala po ni Idol Ipong po. Mamaya po bago mag-uwian po ay magluluto na naman kami po ng aming tanghalian. Pag-uwian na po. Ayan. Ito po mga idol. Opo. Yan, tinikling tayo paglakad dito mga idol. Kay mabato. <laughs> Yan po. Agay. Yan po mga idol. Ouch. Ouch. Sakit yung mga idol. Pag ito mga idol, mapawakan mo masakit po yan. So, ayan po. Ayan po mga idol. Ayan. Okay.
Lipat naman tayo sa kabila mga idol kay ngalan yung kabila. Dito naman. Ayan po. Doon na po sila Idol Abner po. Nauna po kay ako lang po mabagal. <laughs> Hindi kasi ako sanay tumapak sa ganito mga idol. Masakit. Para sakit po, masakit sa paa. Pero sa kanila hindi na po. Sanay na po kasi sila. Medyo hiningal tayo mga idol. Gamay lang. Gamay hinga lang. Tapos aakyat tayo dito mga idol kay para makadaan po tayo doon. Yan po. Tungtong po dito. Yan po, doon po sila. So, yan na po mga idol. Yun pa tayo mga idol, malayo-layo pa kita. Nauna na sila Idol Abner. Yan, may nagpipiknik po dito minsan. Mga kapwa po natin magdadagat din po mga idol. Dito na sila nagluluto. So kami, doon kami magluluto mga idol, yung pinagpwesto po namin. Saan po namin iniwan yung mga gamit namin. Yan po mga idol. Ayaw. Bigat. Yan. Yan po yung view mga idol. Yan. Ito po yung pangpang. Yan po mga idol. Yan. Yan po, andun po sila Idol Abner po. Sa likod po ng bato. Yan, ito po mga idol. Yan po. Yan. Patay, gigil na po sa Idol Abner po mga idol. Pak! Tipak na! Hala! Sige! Pak! Oh. Pak! Pak!
Gagawa ko ng bahay-bahayan dito.
Oh, magbahay-bahayan kami nito mga idol. <laughs> Yan po sa Idol Ipon po, saka sa Idol Abner. Yan. Nag-ready na po kami ng aming gamit.
Yun.
Yan po mga idol.
Dalawahin natin to.
Aray, bigat.
Yan po.
Ang Pinoy gagawa talaga ng paraan para makaulam lang.
Ang cute. Sabay ito.
Oo.
<laughs> Ang cute. Ayan. Yung po si Idol Abner po mga idol.
May isi-shout out ko pala yung mga anak ko doon sa ano, sa Pangasinan dito. Yan oh, nandito kami ngayon sa yung tawag nito, Bagasyong, sa Nabasagan. Yan po. Shout out pala kay Ira na sumusuporta sa vlog ko. Na nandoon sa Pangasinan at saka yung asawa niya, si Anton, at saka yung mga kumpare ko dyan, kumare, shout out po sa inyo. At si Ana Jen pala na nandoon sa anong lugar ba yon? Mindoro. Shout out pala sa kanya, pati yung asawa niya na si Mark Anthony Kaig. Shout out sa inyo mga ano, salamat sa pagsuporta nyo sa vlog namin. Yan po. Magandang umaga, salamat sa inyo.
Opo. So ayun mga ka-idol, no, dito na lang po magtatapos ulit at dudugtong na lang po namin mamaya ang aming panibagong video. So see you for the next piece. I see you for the next vlog. Peace.
Ayan, magandang umaga sa inyo mga idol. Ayan o, nakikita ba niyo yung ano namin dito? Nagdayo kami dito sa Nabasagan. Ayan po, yung gilid po ng ano, yan o. Yan. Yan, di ba napakaganda mga idol? Yan. Saka may butas pa yun o. Ayun naman yung tinatawag na bagasyong yan po. Kaso hindi nga na yun si Idol Aris oh. Yun siya. Punta dito yan. Yan. Yun ang ano ng Nabasagan po yan. Yan. Papunta doon nun. Malapingga naman yun. Dito, Laaw din. Saka ito ang bagasyong. Yan po. Sa kabila po niyan ay ano na po yung Nabasagan na po. Yan.
Yan ang area dito na napakaganda. Yan. Ayan. Yan, papunta sa bukid. Punta dito, dito sa baba. Yan. Si Idol Aris, nagpapatuyo ng kamay. Ayan. Papunta doon. Yung kasama namin si Idol Ipong nandoon na, una na. Doon, dyan dumaan. Yan, kung napapansin niyo mga idol, parang pera buyag barko yung area na yun dyan. Ah. Yan, Bagasyong po yan. Saka yun po yung parang may kuweba po, ayun na. Yan. Yung mga idol, napakaganda po ng lugar dito. Yan po. Yan. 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 Saka papunta dito. Ayan, mayroong kuweba. Yan. Doon sa Bagasyong yun. Malapit ng umulan mga idol. <laughs> Ulan na siguro. Ayun oh, si Idol Aris oh.
What's up mga ka-idol? Magandang maga.
Umaga na talaga.
<laughs>
<laughs> Yan oh. Nakaupo sa tubig kasi mababaw. Nagpicnic kami rito at saka nanghuli kami ng mga ito. Kaso kukunti lang yung nahuli namin pero maaga pa naman. Baka mamaya-maya makahuli pa kami uli. Yan yung huli namin, kukunti. Yan po ang bangka namin na ginawa kanina. Ano ng saging. Hirap dito, wala kami bangka. Ayan o. Ginawa namin kanina. Yan. Ito yung huli namin oh. Ay, nabasa na. Yan. Kunti. Pero pwede na pang ulam. Dayo, pagkatapos ang huli, ang dami. Anong masasabi mo, Idol Ares?
So yan mga idol no, abang-abang na lang kayo mamaya mga idol no.
Oh, kasi
Kasi pahinga lang kami konti, tapos larga, let's go to the right na naman.
Oh, tapos mag-ano naman kami, magluluto kami diyan sa dagat, sa tabi ng dagat.
Opo mga idol, magmumukbang tayo mga mamaya mga idol, isasama namin kayo.
Oo, samahan nyo kami mamaya pagkain.
<laughs>
Marami naman kami baon kung sasama kayo sa amin.
<laughs> Pwede yan mga ka-idol.
O sige, ano masasabi mo, idol? O, ano yon?
So ayan mga ka-idol no, abang-abang na lang kayo maya-maya mga ka-idol. Isidugtong po namin yung mamaya yung panibagong video at isasama namin yung mukbang no. So see you for the next vlog!
Peace po. Ano yun? Wala na.
<laughs> Napindot?
Ayaw na mapindot.
Peace.